Hello po mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon at syempre nandito na po tayo sa Station of the Cross sa pangalawang araw po natin, number eight, Station eight, ayan po, B one one, tapos ang nakasulat po doon ay si Jesus at ang babaeng taga Jerusalem. Ayan po mga kalaki ha. Hello po, maraming maraming salamat po. Ito po uli si S G Reds. Uh, syempre po sa ngalan po ni Lola Carmen, ngayon pong five P M mga kalaki, tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo. At syempre yung Station of the Cross na yan, binibisita po natin ngayon, ngayon dahil po malapit na po ang mga mahal na araw. Mahal na araw na yata next week, ano po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, dapat din po kayo nagbibisita, iglesia rin po kayo mga kalaki. Nandito pa rin po tayo sa kahabaan po ng, ayan, may daan doon, Carranglan, Nueva Ecija. Ayan po mga kalaki. At syempre po ngayon pong five P M, ibibigay ko na po sa inyo ang mga kompletong lucky numbers, mga tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating lahat mga kalaki. Kaya kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers namin ngayong alas singko ng hapon, abay tutok na rito mga kalaki. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, huwag nyo po agad binibitawan ang mga lucky numbers namin para naman po hindi po nakakahinayang, hindi po nakakalungkot na kapag lumabas po ay hindi nyo naman natayaan. Sayang po mga kalaki. Okay? So mga kalaki, ang dami ko pong nababasang mga ganyan na Sir Red, hindi ko po natayaan, nakalimutan ko po, pasensya na po, nabitawan ko agad. Hmm. Wala po tayong magagawa, wala po ako magagawa doon, pero okay lang yun, ganun talaga eh. Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo mga kalaki. Kaya tutok na. Kaya eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na ang mga listahan mo, ilista mo na, eto na. Ang yung two-digit lucky numbers ay number five at number three. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number seventeen at number twenty-nine. At ang pangatlo po, number six at number twenty-one. At syempre po mga kalaki, ang three-digit lucky numbers mo ay number eight eight seven. Ang pangalawa po, number six two six. Ang pangatlo po, number nine nine two. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one two three three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six six seven eight. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number nine two nine eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang, ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa mga masusugi nating mga followers dyan, tandaan nyo po yung mga lucky numbers namin na binigay na two-digit, three-digit, four-digit. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble sa mga, uh, S T L, sa mga S T L, sa Weteng, sa Lotto at sa, na, sa National mga kalaki. Pwede po yung mga lucky numbers na yun. Okay, kaya tutok lang po rito mga kalaki at huwag po kayong uh, magbibitaw agad ng mga lucky, lucky numbers na binibigay ko. At para po makatanggap ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw, hanapin niyo po kami sa Facebook. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin.
Hanapin niyo po ang Facebook namin, Red Parunquin po, na merong three hundred thirty-four thousand followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong uh, mag-follow din sa amin sa YouTube. YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-follow. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po. Ayan, nangangati pa ang ilong ko. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months.